Yung power shifting, huwag daw i-high rev. I think one twenty to one twenty-five. Oh, malaking impact din yung ano, uh, timbang, timbang ko. Alright mga repa, welcome back to my channel, Paratut Motovlog. So while papunta ako ng Clark, i-try natin ang top speed niya. Kung makukuha natin ulit ang top speed na tama yung shifting. Padaanin muna natin itong mga sasakyan para makapag top speed tayo. Gusto ko lang. Mukhang di tayo makakapag top speed dito mga repa dahil congested, medyo traffic na yung sasakyan. Kakalapit lang. Pero try natin kuhanin yung one hundred. Kung ilang segundo yung one hundred. Starting point from zero. Alright mga repa, hintayin natin maubos yung mga sasakyan para makapag top speed tayo na safe. Medyo di, di maganda yung daan sa kaliwa eh, kaya hindi tayo makapag-overtake ng ayos dito. Ready na siguro to.
Okay mga repa, ito na, final na to. Alright mga repa, I think one twenty to one twenty-five, fair enough. Di man natin nakita yung one twenty-five, pero alam natin kakayanin pa dahil nagkukulangan lang tayo sa distansya ng sasakyan. Woo! At least, diba mga repa, nakita natin nag one twenty-three kanina. Nung nag one twenty-one tayo last time na tayo yung umayaw, ano yun eh, uh, sixty-five kilos pa ako nun. Ngayon naging seventy-nine kilos ako, nag one twenty-three, diba? O, malaking impact din yung ano, uh, timbang, timbang ko. fourteen kilos din yun mga repa.
At least napatunayan natin na malakas din ang sniper kahit na mabigat yung driver at malaki yung tire niya. Big tire pa rin to mga repa. Stock, all stock to mga repa. Ah, stock E C U, stock spark plug, stock lahat, wala pang nabago. At least napatunayan natin mga repa na nakukuha pa rin natin yung potential ng sniper natin sa ten K R P M shifting. Kahit na-stress man yung sniper natin, hindi naman ganun kadalas natin ginagawa to, di ba? Madalang lang to mga repa. So, hindi naman advisable na ten K R P M ka lagi mag-shift. At least pag nagta-top speed ka lang, di ba? Alright mga repa, I think that's it for today. Paratut, signing off.